Sa isang high school graduation ay masayang nakikinig ang lahat sa kumakantang estudyante, habang sa likod niya, ang valedictorian na si Dennis ay nakatulala lang at malalim ang pag-iisip. Naalala niya ang mga sinabi ng kaibigan niyang si Rich, na kung hindi siya gagawa ng hakbang ay maaaring hindi na siya kailanman mapapansin ng babaeng gusto niya. Pinayuhan siya ng kaibigan na gumawa ng isang bagay na hinding-hindi malilimutan ng babae, at iminungkahi niyang gawin niya ito bago matapos ang graduation. Tinawag si Dennis sa entablado para magbigay ng kanyang talumpati. Sinimulan niya ng isang awkward na biro, at walang natawa dito maliban sa kanyang mga magulang, na lalo lang nagpalala ng sitwasyon. Maya-maya ay sinabi niyang ayaw niyang magsisi sa huli, at dito ay bigla niyang isinigaw na mahal niya ang kaklaseng si Beth Cooper. Napatingin ang lahat sa dalaga, at dagdag ng valedictorian na matagal na siyang may nararamdaman sa kanya. Isa sa mga nakarinig dito ay ang boyfriend ni Beth na si Kevin, isang military student na halatang galit na galit. Hindi tumigil dito si Dennis. Kinall out niya ang iba pang mga estudyante, katulad ni Valley na masyadong mataas ang tingin sa sarili, at ang bully na si Greg na nang-aapi ng kapwa estudyante. Binanggit din niya si Kevin, at sinabihan na maghanap ng nobya na kasing edad niya. Sinabihan din niya ang best friend na si Rich na aminin na na siya ay bakla. Pagkatapos ng seremonya ay kinumpronta si Dennis ng kanyang guro. Giit niya na hindi niya inaasahang gagawin yun ng binata, subalit nagbabala siya na baka makaapekto yun sa kanyang application sa Stanford. Giit ni Dennis na ayaw niyang makalimutan siya ni Beth kaya niya nagawa yun. Maya-maya ay nilapitan siya ni Beth at sinabing pinahiya siya nito, subalit sambit niya na medyo sweet ang ginawa ng binata. Dumating si Rich at iginiit niya sa kaibigan na hindi siya bakla. Inimbitahan ni Dennis si Beth sa isang party na gagawin niya sa bahay, at sagot ng dalaga ay susubukan niyang pumunta. Maya-maya ay sumulpot ang boyfriend ni Beth na si Kevin at kinumpronta si Dennis, subalit dumating ang kanilang guro at inawat sila. Muling iginiit ni Rich kay Dennis na hindi siya bakla, ngunit tugon ni Dennis na iyon ang iniisip ng lahat. Biglang naalala ni Dennis ang dahilan kung bakit naisip niyang bakla ang kaibigan. Habang nanunood sila ng palabas ay biglang iminungkahi ni Rich na mag-espadahan sila gamit ang kanilang mga pototoy, at na-awkward dito si Dennis. Sinabi ni Dennis na wala namang masama kung magpapakatotoo si Rich, ngunit iginiit ng kaibigan na lalaki talaga siya. Napansin ni Rich ang iPod na regalo ng ama ni Dennis, at giit niya na ang tanging natanggap niya mula sa kanyang tatay ay mga bayarin. Maya-maya ay pumunta si Rich sa bahay ni Dennis, at ipinagmalaki ang bagong sapatos na binili niya mula sa dalawang buwan niyang sweldo. Hindi ito masyadong pinansin ni Dennis dahil focus siya sa paghahanda para sa party. Sinabihan siya ng ina na huwag magpaka-wild, ngunit salungat ito sa payo ng kanyang ama na kaswal na binanggit kung saan niya itinago ang mga kondom. Maya-maya ay dumating si Beth at ang kanyang mga kaibigan, at napagtanto nilang sila lang ang bisita ng binata. Inalok sila ni Dennis ng champagne, ngunit nahirapan siyang buksan ang bote at nauwi ito sa pagkalaslas ng kanyang daliri.
Kinuha ni Rich ang mga kondom at excited na ipinakita kay Dennis, subalit aksidenteng tinamaan si Dennis ng takip ng bote. Agad kumuha si Beth ng malamig na bagay mula sa freezer para ilagay sa kanyang mukha. Nakapatong siya sa binata habang ginagawa ito, kaya aksidente siyang nasundot ng talong ni Dennis. Nagtawanan ang mga dalaga, subalit nang makita nila ang kondom mula kay Rich ay napagtanto nila ang plano ng mga binata. Balak na sana nilang umalis, subalit biglang dumating ang warfreak na boyfriend ni Beth. Sinubukan ni Dennis na isarado ang mga pinto at bintana ng bahay, ngunit nakaligtaan niyang isara ang nasa likuran. Pagpasok ni Kevin ay napagtanto ni Beth na kasalukuyang bangag ang kanyang kasintahan. Galit niyang itinapon ang mga gamit sa bahay, pati na ang mabigat na microwave sa kusina. Tumakbo sila Dennis at Rich sa itaas, at hinabol naman sila ng bangag na binata. Pagkatapos ihagis ni Rich ang isang lightsaber kay Dennis ay agad siyang nagtago sa aparador. Nagawa ni Kevin na makapasok, at nang makita niya ang poster ni Beth sa kisame ay mas lalo siyang nagalit. Hinugot niya ang mga braso mula sa isang buto at sinimulang paghahampasin si Dennis, habang si Rich naman ay tumakas sa bintana. Biglang pumasok si Beth at pinatumba ang kasintahan. Nang makita niya ang kanyang poster ay nasabi niyang weirdo nga si Dennis. Nang magising si Kevin ay itinulak niya ang binata mula sa bubong. Habang tumatakas ang dalawa patungo sa kalsada ay aksidenteng nabangga ni Beth si Dennis. Pagkatapos niyang pasakayin ang dalawa ay agad silang umalis. Kahit wala na sila sa panganib ay patuloy sa pagiging kaskesero si Beth, at dito ay napagtanto ni Dennis na isa pala siyang kamoteng driver. Naalala ni Rich kung gaano kasama magmaneho ang dalaga sa kanilang driving lesson nang muntikan na silang mamatay kasama ang driving instructor. Huminto sina Beth at Dennis sa isang gasolinahan para bumili ng beer. Humingi ng I D ang cashier, ngunit peke ang inabot ni Beth. Agad nalaman ng cashier na hindi siya ang nasa I D, kaya tumanggi siyang bentahan sila ng beer. Upang baguhin ang kanyang isip, nag-alok si Beth na bigyan siya ng halik na hinding-hindi niya makakalimutan, at ilang sandali lang ay lumabas ang dalawa sa tindahan na may dalang mga beer. Tila ay dismayado si Dennis. Nasambit niya sa sarili na hindi siya ang Beth na kanyang inaasahan, at narinig ito ng dalaga. Tumungo sila sa kakahuyan kung saan ay ininom nila ang mga beer. Sinubukan ni Dennis na magbukas ng beer gamit ang kanyang bibig ngunit natanggal ang isa niyang ngipin at muntik na siyang mabulunan dito. Maya-maya ay nagsimulang tumugtog ang kanta na pinamagatang Beth sa kanyang iPod. Nahiya ang binata at sinubukang patayin ito, ngunit sinabihan siya ni Beth na pabayaan lang itong tumugtog. Pagkatapos ay sinenyasan niya ang kanyang mga kaibigan na iwan silang dalawa ni Dennis. Nang sila na lang dalawa ay nagsimula silang mag-usap ng mataimtim. Samantala, ang tatlo ay napunta sa isang farm at sinubukan nila kung kaya ba talagang patumbahin ang isang baka. Habang ginagawa ito ay naapakan ni Rich ang isang higanteng tumpok ng tae, at maya-maya ay hinabol sila ng mga ito. Sa kabilang banda, pinag-usapan ng dalawa ang kanilang mga plano pagkatapos ng graduation, at giit ni Beth ay hindi siya excited para sa kanyang future. Kalaunan ay tinalakay nila ang pagkadismaya ni Dennis kanina sa tindahan.
Ipinaliwanag ng binata na dapat ay pahalagahan ni Beth ang sarili dahil higit pa siya kaysa sa iniisip niya, at naantig naman dito ang dalaga. Maya-maya ay bumalik na ang tatlo, at sinabihan ni Beth si Rich na huwag isakay ang marumi nitong sapatos sa kanyang sasakyan. Muli ay ipinamalas ni Beth kung gaano kasama ang kanyang pagmamaneho sa pamamagitan ng pagbangga sa isang nakaparadang sasakyan. Maya-maya ay lumabas ang dalawang mag-irog, at malinaw na nadistorbo ang kanilang bakbakan sa kotse. Napagtanto ni Dennis na yun ay ang kanya palang mga magulang, kaya't sinabihan niya si Beth na umalis kaagad. Tumungo sila sa bahay ni Valley, ang dalagang sinabihan ni Dennis na mataas ang tingin sa sarili. Sa loob ay kinumpronta si Dennis ng bully na si Greg, subalit bigla na lang itong naging emosyonal at kinomfort naman siya ng binata. Pinuntahan ni Dennis si Rich, at sabay nilang napansin ang kanilang gym teacher na nakikipaglandian sa mga dalagang estudyante. Nang maglaon ay nilapitan sila ng dalawang kaklase na naantig sa magandang speech ni Dennis sa graduation. Nabanggit nila na ang boyfriend ni Beth ay kasalukuyang nasa party, kaya sinubukang tumakas ng dalawa kasama ang mga dalaga, subalit pumalpak ito sapagkat nakita sila ni Kevin. Lumalabas na may relasyon pala sila ni Valley, at nasaktan dito ng husto si Beth. Kinumpronta ni Kevin si Dennis, at sinubukan siyang pigilan ng dalaga. Susuntukin na sana ni Kevin ang binata nang biglang dumating ang kanilang gym teacher. Subalit imbes na awatin sila ay tumayo siya bilang referee at sinabihan sila na bawal ang mandaya. Sinubukan ni Dennis na humingi ng tawad, ngunit sinuntok pa rin siya ni Kevin. Dumating ang bully na si Greg, at tinulungan niya ang kanyang bagong kaibigan. Nang maglaon ay binangga ni Beth ang bahay gamit ang sasakyan ni Kevin, at dali-dali silang tumakas. Sa galing magmaneho ni Beth ay muntikan na rin siyang bumangga sa paaralan. Pumasok sila sa loob, at doon ay muling sumayaw ang mga dating cheerleader sa huling pagkakataon, na sinabayan pa ni Rich. At tuwang-tuwa naman dito si Dennis. Pagkatapos ay nagpasya ang mga dalaga na mag-shower, at sinabihan ni Rich ang kaibigan na ito na ang kanilang pagkakataon. Sa una ay nagdadalawang isip si Dennis, subalit maya-maya ay nagpasya siyang makipagsapalaran. Umatras siya nang makita ang mga babae na nagbibihis, ngunit ngumiti lang si Beth at sinabihan siya na huwag mahiya. Bigla niyang tinanggal ang kanyang tuwalya sa harap ng binata, at pagkatapos ay niyaya nila ito na samahan silang maligo. Habang dali-daling nagbihis si Dennis ay biglang sumulpot si Kevin at ginulpi siya. Nagpasya si Rich na lumaban sa pagkakataong ito, at gamit ang kanyang tuwalya ay isa-isa niyang hinampas sina Kevin at mga kaibigan nito. Ilang taon na pala niyang na-master ang sandatang ito matapos siyang mabuli noong siya ay bata pa. Walang kalaban-laban ang mga military boys sa kanyang galing sa tuwalya, at pagkatapos niyang matalo silang lahat ay dali-dali silang tumakas gamit ang kotse ni Beth patungo sa kabin ng isa sa mga dalaga. Habang nagmamaneho ay napansin ni Beth na masama ang amoy ni Dennis, kaya sinabihan niya ang binata na maghubad nang sa gayon ay mapahanginan niya ang damit nito. Subalit habang ginagawa ito ay aksidente niyang nalaglag ang t-shirt.
Lumabas silang dalawa, at habang hinahanap nila ang damit ay tinanong ni Beth ang binata kung bakit nito pinagsigawan ang kanyang pangalan noong graduation. Ipinaliwanag ni Dennis na kung hindi niya ginawa yon ay hindi na talaga siya magkakaroon ng pagkakataong makausap siya. Ngumiti si Beth at sinabi na buti na lang at ginawa niya yon. Nang makita nila ang t-shirt ay biglang sumulpot ang isang raccoon, at galit nitong itinaboy ang dalawa. Nang maglaon ay dumating din sila sa cabin, at nang makakita sila ng alak ay nagtoast ang grupo para sa bagong pagkakaibigan na kanilang nabuo. Tinanong ni Beth kung sino ang gustong sumama na manood ng sunrise. Agad nagboluntaryo si Dennis, at ang dalawa ay nagbahagi ng isang mataimtim na sandali na magkasama. Sa loob ay isinadula ni Rich ang mga sikat na eksena sa pelikula, at labis naman na nag-enjoy ang mga dalaga. Dahil dito ay niyaya nila si Rich sa kama, at sabay nilang pinatikim sa kanya ang kanilang mga piyaya. Samantala, batid ni Beth na makakamit ni Dennis ang lahat ng kanyang pangarap dahil siya ay matalino, hindi kagaya niya na sigurado ay maiistak lang sa isang ordinaryong buhay. Tinawag itong kalokohan ni Dennis. Para sa kanya, ang Beth Cooper na ngayon ay mas nakilala niya ng husto ay isang kahangahangang babae, at nakakasiguro siya na hinding-hindi magiging ordinaryo ang kanyang buhay. Napangiti si Beth at natouch sa kanyang mga sinabi. Lumapit si Dennis sa kanya, at pinagsaluhan nila ang isang mainit at mapusok na halikan. Nang maglaon ay bumalik silang lahat sa bahay ni Dennis. Hindi natutuwa ang ina ng binata sa mga bago niyang kaibigan, ngunit ang ama niya ay proud na proud at masaya para sa kanyang anak. Maya-maya ay nagpaalam na si Beth kay Dennis, at muli niyang hinalikan ang binata sa harap ng lahat. Niyakap niya ito at pinasalamatan dahil sa pagmamahal nito sa kanya. Bago siya umalis ay sinabihan siya ni Dennis na kung single pa siya sa reunion ay papakasalan niya ito, at nangako naman ang dalaga na sasagutin siya. Nang makaalis na ang mga babae ay bigla na lang kinumpirma ni Rich na siya nga ay bakla, at masaya si Dennis na sa wakas ay naging tapat na rin siya sa kanyang sarili. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.